Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Ibibigay kaya ni Mr. Nawat ang back-to-back sa Pilipinas sa Miss Grand International? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Ayan na, my gosh, excited na ang lahat dahil nga sa susunod na buwan, so 3 weeks to go, magi-start na ang Miss Grand International. Are you excited? Ako, my gosh, sobrang excited ako. Dahil ito na nga, syempre, back to back ang kukunin natin na dito sa labanan sa Miss Grand International. Ang tanong, ibigay kaya sa atin ang corona? <laughs> So, yon. So, ito yung matinding challenge sa bansa natin para sa back-to-back ng Miss Grand International ngayong taon na to. Dahil, syempre, back-to-back ang inihit, back-to-back ang labanan. At syempre, excited ako dahil aalamin natin dyan kung makukuha ba natin ang corona ng Miss Grand International for 2025. So, sa ngayon, ang reigning Miss Grand ay si CJ Opiaza. Si CJ Opiaza, alam naman natin na talagang iba ang level, di ba? Medyo mahirap sundan yung caliber ni CJ Opiaza eh. Pero yung magiging pambato natin ngayon dito sa Miss Grand, masasabi ko naman talaga ay, nako, ibang dekalibre to. Alam natin si Emma Tiglao ay iba umatake pagdating sa kompetisyon. At ito nga, sinampulan tayo ng Miss Grand Philippines, di ba? Kasi si Emma talaga, oh my gosh, sobrang tindi talaga the way kung paano to umeksena, paano to gumalaw sa entablado. Ako para sa akin, galawan Emma para sa Miss Grand, okay na okay yan. Sobrang ang taas ng caliber level. Hindi katulad ni CJ, pero ando doon na alam mo na lalaban, alam mo na papalo. At ayun nga, so sobrang excited ako dahil sa galing ni Emma Tiglao. So, Gusto kong makita kung ano ang performance na gagawin niya, kung ile-level up pa niya ang kanyang performance pagdating sa international pageant. Alam naman natin ang Miss Grand, ang mataas dapat ang energy ng girl. Pero kung taas ng energy ang pag-uusapan, meron nun si Emma Tiglao. And then, pasabog. Kailangan ang kandidata ay pasabog at eksenadora. So parang feeling ko naman kung pasabog ang pag-uusapan ay ibibigay yan ni Emma. Dahil nakita naman natin talagang pasabog siya. Styling. Panalo naman styling ni Emma. Pero looking forward ako na sana maiba niya yung hair niya, maiba niya yung kung ano ang eksena niya. Kasi para sa akin, yung styling niya, iisang ipinapakita niya. At kung ganun ang gagawin niya kay Mr. Nawat na isang styling lang ang ipapakita niya, medyo hindi gusto ni Mr. Nawat yan. Kailangan makikitaan siya ng iba't ibang klase ng styling. Hindi yung iisa lang. Kasi natatandaan ko sa interview ni Mr. Nawat, gusto ko kapag nakikita ko yung girl, halimbawa today, ganito yung itsura niya, bukas maa-amaze ako kasi iba na naman ang itsura niya. Kumbaga parang ang hinahanap niya sa girl, yung tipong bukas iba yung style mo, yung ganon. Hindi yung iisa lang yung nakikita niya. Isa yun sa mga ano ni Mr. Nawat ha. So, ang gusto niya, kapag nakita niya si girl today, tapos bukas, pag nakita niya, maa-amaze siya dahil, wow, may bagong pasabog ka na naman. Yung mga tipong ganon. So, kailangan talaga, kung 30 days ang kanilang competition, kailangan meron kang set of style sa loob ng 30 days. Isa yun sa mga ano niya talaga gusto. And then, nakita naman natin si CJ Opiaza nung nakaraang taon na lumalaban siya. Talagang iniba niya talaga yung styling niya. Minsan ganito ang makikita mo, minsan ganito ang makikita mo, minsan ganito ang makikita mo. Dapat alam ng girl yung laro sa Miss Grand. Lalo na, ano to eh, very grand kasi ang labanan, di ba? Pero syempre excited tayo dyan dahil alam ko naman ang lahat ay susuporta talaga kay Emma Tiglao. So dahil ayan yung request ng lahat na manalo dito sa Miss Grand Philippines, for sure, yung 100% na suporta, makukuha niya yan, di ba? At isa na nga ako doon. <laughs> And then, ano pa ba? Ako para sa akin ha, yung voting, ayan. So kailangan maging alerto tayo sa voting. Alam naman natin na talaga ang voting system dito sa Miss Grand ay matindi.
<laughs> So, yon. So, simula pa lang ng pre-arrival, ayan na may paboto na. Sana maipasok natin dyan sa Emma Tiglao sa pre-arrival. And then, sana mailaban natin katulad ng ginawa natin nung last year kay tawag dito, CJ Opiaza, 'di ba? Nung last year kasi si CJ pumasok siya doon sa pa-dinner. And then I hope na mailagay din natin diyan sa Emma Tiglao. And then exciting dahil sabi ni Mr. Nawat, mas bobonggahan niya ang Miss Grand ngayon taon na to. And then looking forward ako sa magiging production nila and then ano bang ibibigay nilang momento kay CJ Opiaza. Si CJ Opiaza, sa totoo lang, parang kung papansin mo ha, 4 months lang siyang nag-reigning, pero parang feeling ko siya na talaga yung buong taon na nag-reigning. Nabura na sa utak ko si ano, sino ba to? Si, tingnan mo nga, nakalimutan ko na, si Rachel. <laughs> Yes! Sobrang parang burado na siya sa utak ko na hindi ko na naaalala yung mga eksena niya. Ando doon na ako na parang si CJ talaga yung nakikita ko na parang, siya talaga yung nag-reign ng buong taon. At in fairness kay CJ, no? Sa loob lang ng ilang buwan, 4 na buwan, ang daming bansang napuntahan ni CJ. Imagine mo, nakarating siya ng Amerika. <laughs> O, di ba? Ganon kabongga ang Miss Grand. And I hope na sana talaga makuha natin uli ang corona. So, ayan na. So, tinatanong ng lahat, kaya bang mag back to back dito sa Miss Grand International ng Pilipinas? To be honest, ako akong tatanungin mo, sa kalibre ni Emma Tiglao, sa galing ni Emma Tiglao pagdating sa pa-eksena, kaya. Kayang mag back to back. Kaya natin yon. Ang tanong na lang dyan, ibibigay ba yung back to back? <laughs> Kaya, kasi di kalibre naman sa Emma Tiglao, magaling naman sa Emma Tiglao, at may ibubuga naman sa Emma Tiglao. Kaya ni Emma makipagsabayan. Ang worry ko lang dyan, hindi naman sa Emma Tiglao eh. Ang worry ko dyan si Mr. Nawat, kung siya ba ay willing talaga ibigay ito sa Pilipinas, di ba? Kasi syempre, yung kandidata natin, alam kong ready-ready siya para makipagsabayan at makipagpukpukan. And then, nakikita ko naman na gagawin ni Emma Tiglao ang lahat, di ba? Makuha lang natin uli ang Miss Grand International. Deserve natin maputungan ng corona uli dahil kung iisipin mo, yung kay CJ naman, binitin naman tayo dun eh, di ba? So, binigay na lang nila kung kailan matatapos na yung Miss Grand. Pero, deserve talaga natin yung, alam mo yun, maibigay ng proper talaga na ina-announce talaga nila sa entablado ay Philippines. So, kung mananalo sa Emma Tiglao, ito pa lang yung unang pagkakataon na talagang Nanalo tayo sa Miss Grand International. And then, ayun. So, deserve talaga ng Pilipinas yon. At nakikita ko kaya ni Emma Tiglao sa galawan at sa paeksena. So, ang tanong ko na lang talaga dyan, kung si Mr. Nawat ba ay magugustuhan niya si Emma Tiglao para maging next Miss Grand International Queen. Ayun. Kasi syempre hindi natin alam, baka may makita silang iba sa mga darating na kandidata. And then, magaganda din yung mga kalaban, katulad syempre ni Czech Republic. Si Thailand, magaling din si Thailand, magaling din yung styling niya at magaling kumuda si Thailand. At isa din siya sa mga nakikita ko na pwede itong maging Miss Grand. Oo. Kasi iba talaga yung ibinibigay niyang presensya pagdating sa entablado at very alert talaga siya. Hindi ko lang alam kung pagdating dito sa Miss Grand International, ganun din ang magiging eksena niya. Kasi during that time na lumalaban yung mga Miss Grand and Thailand, magagaling sila sa national pageant. Pero pagdating sa international pageant, medyo nakukulangan na ako doon sa galawan nila. But ang nakikita ko dito kay Miss ano, kay Belle, pagdating dito sa ano, sa Miss Grand International, parang feeling ko iba yung magiging atake nito. Kaya looking forward ako dyan sa makikita ko dyan sa pambato ng Thailand, lalo na ngayon, parang feeling ko hinihit nila yung Grand Slam. Ayun yung nararamdaman ko. Kaya isa din sa mga question ko kung eto ba ay ibibigay, willing ba sila ibigay sa Pilipinas or ilalaban to ng Thailand? At si Mr. Nawat, sino kaya ang pipiliin niya, Philippines or Thailand? Di ba? Kung silang dalawa ang magla-last two standing. So, parang feeling ko, syempre priority na nila si Thailand. Kung ang magla-last two standing dito sa competition ay si Philippines at saka si Thailand. But, think positive pa rin tayo. Cross our finger na sana ay maging okay yung lahat. Ako naman, parang feeling ko naman si Mr. Nawat naman, hindi naman siya bias. Hindi siya yung, alam mo yun, yung tipong may kikilingan talaga. Pag gusto niya, gusto niya yon. Dahil nakitaan niya talaga yun ng potential. Hindi dahil gusto niya lang, <laughs> dahil ayun lang yung gusto niyang manalo. Ang lahat ng mga napipili niya, in fairness naman kay Mr. Nawat, talagang di kalibre at masasabi natin na may beauty at queen talaga. So never siyang naging bias pagpili talaga sa mga reyna dahil yun yung hinahanap nila. But nandoon ako sa part na I hope na sana this time ay maging okay din ang pambato natin kay Mr. Nawat. Yung kumbaga parang pasok sa panlasa niya na maging reyna ng Miss Grand. But tansya ko ha for now. So medyo maaga pa naman kasi para talagang mag-declare tayo ng analysis natin na ito na yung mangyayari. Parang feeling ko for now, top 5 kaya talaga ni Emma. Top 10, top 5, kaya ni Emma itungtong yan at ilaban yan. So sigurado ako na makakapasok yan hanggang top 10. And then, kung sakali man suswertehin, aba, kaya niya pang tumungtong ng top 5. So, wag lang magkaroon ng malalakas na kalaban or yung talagang masasabi mong mga palaban na kandidata, di ba? So, yon. And I hope na sana talaga maibigay sa atin uli ang corona at mailaban to ng Pilipinas ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo maibibigay sa atin uli ang corona ng Golden Crown? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!